Bini Aiah nasilayan na rin pero Blooms di mapigilan ang pag-aalala. The latest update of BINI as they bloom wherever they go. Sa preparation and rehearsal sa three days concert ng BINI ay present si Bini Aiah. Mapapansin na balot na balot siya at naka-face mask at halatang di pa talaga siya okay. Happy man ang Blooms na nasilayan siya, gayon pa man, marami ang worried sa kanyang kalagayan. After the Happy BINI Day, three events ng BINI di siya naka-attend. First is due to exam and ang pagkakasakit niya. Maraming mga Blooms ang nagpaabot ng mensahe for Bini Aiah. It means a lot for Bloom showing up and praying for fast recovery. Gusto man nila na makita siyang mag-perform pero mas importante ang kalusugan niya. May nag-comment pa nga na mas gugustuhin nilang sila ang magkasakit para di nila makita na ganito ang kalagayan ni Bini Aiah. How they wish na matulungan nila siya. Mas nasasaktan at napanghihinaan ng loob ang Blooms, di man sila nagkasakit pero sila ay naapektuhan pa rin. Di kompleto ang happiness pag wala si Bini Aiah. And also comments praying for her fast recovery, expressing how much they miss her, and Blooms will always support and waiting for her return.